Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom.
Hello po mga ka-LRT. Andito po tayo sa Tagpuan na isang overlooking dito po sa Angono, Rizal. Sa mga oras pong ito ay alas 4 po ng hapon. Palubog na po si Aring Araw dito po sa Angono, Rizal. Dito po sa mismong kinatatayuan namin ay marami pong mga iba't ibang pwede nyo pasukan ng mga restaurant o cafe. At isa na nga po itong Tagpuan ang aming nagustuhan ni Commander na po pasukan at umorder po ng foods na pwede namin pagsaluhan habang papalubog si Haring Araw dahil mas maganda po ang view dito. Sabi nila kapag papagabi na dahil kitang-kita mo yung mga liwanag na Kamaynilaan at yung ibang part ng Rizal. So ito po, inintay pa po namin ni Commander yung aming order. And ito po, picture-picture muna sila. Oh, di ba? Sana all. So hindi nga po ako nag-record ng sounds dahil may nagpe-play po ng music dito sa lugar po ng Tagpuan. Kaya ito po, dinadab na lang po natin yung ating boses. Kaya pagpasensya nyo na po ako. Ito po yung mga magpa-partners, mga lovebirds baga. Ayan no, kita-kita nyo naman. Partner-partner sila. Habang pinagmamasdan, ang ganda ng sikat ng araw. Habang ito'y papalubog dito po sa kanluran. Nako, bang tatamis naman nila, no? Yung side pong ito ay part po ng Binangonan, Cardona, and Patani po. Ayun, no? At dito sa kabilang side naman po ay Angono, Taytay, at yung view po ng Kamaynilaan. Kita nyo po yung maliliit na building-building dyan sa may dulo natin, sa may paglubugan ng araw, no? Ito po si Commander, oh. Selfie-selfie muna siya. Sige lang, enjoy Commander. Yan.
At ito na nga po yung order namin, Commander. Lalapangin na namin dahil kanina pa po kami talagang gutom na gutom. Dahil medyo mahaba din po yung aming ginawang biyahe. Galing pa po kami ng Taytay sa mga palengke dyan ng Taytay. Okay po. So, thank you for watching mga KA LRT.